Paano nga ba maglagay ng yellow basket sa video? First step, pumunta sa TikTok app. Second step, hanapin ang video na lalagay mo sa yellow basket. Third step, pag nakakahanap na ng video, pindutin ang post. Fourth step, hanapin ang add link, pagtapos pindutin ang product. Fifth step, hanapin ang product na ipopromote. Pindutin ang add. Sixth step, maglagay ng product name. Last step, pindutin ang post. At para makita ng TikTok friend mo o followers mo ang iyong post. Kung gusto mo ng ganito mga video, pindutin mo aking profile, makita mo ang ganito mga video. Thank you for the watching!